Isang magandang hapon sa ating lahat. Kanina lang mayroon akong napanood sa YouTube. In-interview yung hari ng mga Aeta dyan sa Tarlac. According to him, maganda naman yung pamamalakad ni
Dahil dyan sabihin, alam niyo kasi, ako, hindi naman po sa binaback upan ko ang aming mayor, pero kaya naging malakas po yung kwan ng aming mayor dahil may PAGCOR na po yung
Mayor Alice Leal Guo. Kung nabanggit niya na siya lang yung tanging mayor na nagbigay ng
may permit ang PAGCOR. Dapat ang tirahan nila doon yung PAGCOR.
magandang serbisyo sa kanila.
Siyempre po ang mayor bilang isang Bamban, sinumpaan po siya sa kanyang nasasakupan.
Yan quote, quote. Siya lang yung tanging mayor na naging mayor ng Bamban na nagbigay ng magandang serbisyo sa mga Aeta or sabihin nating generalize sa buong Bamban, hindi lang siguro sa mga Aeta.
Lalo-lalo kung ano man po ang dapat maitayo na hindi siya magbibigay permit. Kaya lang po, yun, ang dapat banatan ni Risa Hontiveros, yung mga PAGCOR na yan. Kaya ako po, baka Madam Risa Hontiveros, ito po, katutubo po ako, purong katutubo.
Sabihin, maayos mamalakad, maayos yung gobyerno ni
Ako po yung hari ng Aeta dito sa Bamban Tarlac.
Mayor Alice. Although mahiwaga yung kanyang pinagmulan, naging maayos yung kanyang pamamalakad. Well, my weird thinking, it's a part of the plan. Siyempre, kung ang plano mo ay makuha ang simpatiya ng isang bayan, dahil nga ikaw ay mayroong you have a big plan do sa bayang yon, sabihin natin totoo yung mga espekulasyon ng mga netizen, ng mga senador na si Mayor Alice ay isang espiya ng bansang China na inilagay dito sa Pilipinas para pag-aralan, magmanman ng galawang politika. So kung halimbawa magtagumpay yung kanilang plano at naging successful nga ika nga itong Bamban, pwede silang maglagay o magtanim ng maraming katulad ni Alice, Mayor Alice sa buong Pilipinas.
Yun yung nakikita kong major plan ng China if ever totoo nga yung espekulasyon na planted si Mayor Alice. Biruin nyo naman, hindi niya alam kung saan siya nakatira ng elementary. Hindi niya kilala lahat ng tinanong sa kanya, puro siya hindi niya alam, di ba? Although, ano siya, hindi siya tense nung sumasagot. Nakangiti pa nga eh, sa mga tanong ni Hontiveros saka ni Gatchalian. Ibig sabihin, ang babaeng ito ay well-trained. Maaring ito ay sinanay mula pagkabata hanggang sa ilagay siya bilang kandidato ng maging mayor siya ng Bamban. Ang spy naman kasi hindi yung basta kumuha ka ng tao, inilagay mo eh. Kung talagang may plano sila o sabihin natin yung Tarlac ay isang pilot project para pag-aralan yung sistemang politika ng Pilipinas, maglalagay ka ng tao na train. Training yon na yung malalim ang pagiging dalubhasa niya sa ganong gawain. Tama rin siguro yung bata pa lang si Alice, nakikita na ng mga taga ron. Tinanim siya ron para makitang doon siya lumaki. Tapos nawala siguro, pumunta ng China para mag-training. At nung siya ay 17 years old na, nag-file siya ngayon ng late birth registration. Yun. Then, posible din na bilang bahagi ng plano, yung negosyo nung sinasabi niyang tatay niya. Na Chinese yung tatay niya eh, na may negosyo sa Bamban. Hindi rin tayo nakakasiguro na yun nga ay tunay niyang ama. Meron na bang nakakita doon sa mukha nung sinasabing tatay ni Alice Guo? At saka doon sa sinasabing nanay niya na hindi siya doon lumaki. Diba? Paandarin niyo yung inyong wild imagination. May piggery sa Bamban na sinasabing pag-aari ng magulang, quote and quote, ni Alice, ni Mayor Alice Guo.
Di ba? Din doon sa mga nakikita nating mga clip sa video, makita mo siya na ano, mayroon siyang magara sasakyan. Tapos puro branded pa ang kanyang mga fashion outfit. Well-funded si Alice Guo to infiltrate the Philippine politics. Siya rin ang nakiusap doon sa dating administrasyon ng Tarlac para magkaroon ng license yung BAIPO, yung Gaming Corporation. Hindi ako nagkakamali at yun din naman sinasabi sa social media. Kape muna tayo. Kaya nung kumandidato siya nung nakaraang eleksyon dyan sa Bamban, walang, kumbaga, at nang nanalo, walang nag-file ng protesta laban sa kanya. Wala tayong narinig na ingay sa Bamban nung time na yon. At yung pang mismong dating mayor ng Bamban ang nag-endorse kay Alice na tumakbong mayor, independent. Diba? Pero nakita natin sa mga video na parang inampon siya or hindi natin alam kung kay ano siya, kay Robredo, kasi nakita natin pink yung kulay ng munisipyo. Pero may mga video lumabas na nakapula siya at in-entertain niya si BBM at mismong inimbitahan niya na after na proclamation rally sa Tarlac, doon sa lugar niya pumunta, which is nakita naman natin sa ano picture, may video pa nga, nandun pa nga si ano eh, nandun pa nga si Vic Rodriguez. Para imbitahan ka ng isang fanatic mo lang sa kanilang lugar, sabi nga ni BBM, selfie. Hindi selfie yun eh. Ano yan eh, okasyon yun eh. After the proclamation rally, pumunta sila sa lugar ni Alice dahil they were invited, na pinaunlakan naman nila. May mga ano eh, may mga ebidensya eh. Sabi niya, hindi daw, wala daw bearing yung picture na yon. Kung sa isang ordinaryong mamamayan, walang bearing na pinagbigyan mo lang makaselfie sa'yo. Pero sa sitwasyon ni Alice, na isang mayoralty candidate, hindi yon. May ano yon. Kilala mo yun. May ibig sabihin, hindi pwedeng hindi mo siya makilala at matandaan sa loob ng 2 taon na si Alice ay naging mayor ng Bamban. Imposibleng hindi mo ano eh, <laughs> imposibleng makalimutan mo siya eh. Political figure yun eh. Naging mayor pa ng Bamban eh. At noong 2023, naging member pa ng National People's Coalition na kakombine nung iyong partido mo, di ba? Partido ni BBM. Maski to si Gibo, nakasama rin niya sa picture. Hindi lang ano ka ba, kung ordinaryong tao ka ba, iimbitahan ka para humarap sa kanila? Di, hindi naman, di ba? Dahil nga ano ka eh, dahil political figure nga eh. Bakit walang nagprotest nung manalo si Alice? Wala tayong narinig na protesta sa Bamban. Bakit? Kasi planado na nga yun eh. Naglabas na eh. Malaking volume ng pera inilabas nila para si Alice manalo at makapwesto sa Bamban. Yun ay aking opinion lang naman. Opinion ko lang yun. Eh, baka pareho tayo ng opinion. Di comment ko lang. Di ba? Kasi apektado tayo eh. Apektado lahat. Kung sinasabi nilang ano yan, national security threat. Yes, totoo yun. Kasi hindi lang mismo sa Bamban mangyayari yan. Pwedeng mangyari yan sa lahat ng panig ng Pilipinas. Pwede silang magsanay, mag-train ng mga taong pwede na lang ilagay. Alam mo kung mapapansin nyo, fluent Managalog si Alice.
Pero kaya siguro ipa-DNA test niyo yan, wala siyang dugong Pilipino. Tingin ko lang. At yung kanya sinasabing magulang, si nanay at si tatay, posibleng ano rin yan eh, posibleng possible, ahente rin sila ng China na pinadalang una kay Alice pag-establish ng negosyo para pagdating ni Alice, sabihin, oh, dito siya lumaki, doon siya nagtrabaho. Diba? May sariling chopper. Ang ganda ng sasakyan. Ang naging problema lang, kung hindi nagpatayo ng hub ng Pogo doon sa Bamban, Tarlac, imposibleng may mag-react sa katauhan ni Mayor. Yun lang ang naging ano, yun lang ang naging factor kaya siya na ano, kumbaga na burn out agad yung kanilang plano dahil dun sa ipinatayong Pogo Hub na yon sa sarili niyang sinasabi niya na sarili nilang lupa. Dito naman kasi sa Pilipinas, ano eh, kahit dayuhan ka, pwede kang mag-acquire ng lupa. Gagamit ka lang ng dummy. May batas tayo na, alam ko meron tayong batas na hindi pwedeng magmay-ari ng lupa dito sa Pilipinas ang isang dayuhan. So dahil nga sa corrupted na ang ating sistema, nagagawa rin na ng paraan, gumagamit lang ng dummy. Yun. Kung hindi ni-raid o kung hindi nagtayo ng Pogo Hub sa Bamban, hindi mabibisto na si Alice ay hindi magkakaroon ng ganyang hearing sa Senado. Magdedire-diretso ang takbo niya sa politika. Yun. Yun ang katotohanan diyan. Di ba? Si walang nag-ano eh, walang nag-file ng disqualification ng kanyang kandidatura. Mismong mayor pa, mismong dating mayor pa nag-endorso sa kanya. Ni walang nag-react sa mga konsehal. Kahit yung natalong kalaban niya sa mayor, nag-file ba ng disqualification? Hindi. Yun ang isang problema ng ating election system. Yun ang dapat pagtuunan ng pansin ng mga kongresista, ng mga senador, para lagyan ng kaunting ano, kaunting, kumbaga, estriktuhan nila yung pagkuha ng mga kandidato. Hindi lang yung basta marunong kang bumasa, hindi lang yung sinasabing Filipino citizen ka, Kahit nga sa atin, kahit hindi nakapag-aral, pwedeng kumandidato eh. Yun ang isang sablay. Maglagay sila ng isang strict policy sa COMELEC. Gawin nilang discretionary yung COMELEC. Dapat bago tanggapin ng COC na isang kandidato, klaro na siya ay pinanganak sa Pilipinas, ang kanyang tatay at nanay ay Pilipino, meron siyang birth certificate. Kasi yung questionable kasi yung late kang nagpa-register kahit ka dito pinanganak eh. Nahihirapan, kahit nga di local lang na mga dokumento ang aasikasuhin mo sa munisipyo. Pag wala kang birth certificate, mahihirapan ka eh. Oh. Hindi ka tatanggapin sa trabaho. Kahit sa mga university, pag wala kang birth certificate, may employ ka ba? Importante yun dapat. Imuna yung pagbusisi ng katauhan ng isang kandidato. Ano yung background niya? Yan ba ay may criminal record? O di hingan nyo ng police clearance saka ng NBI clearance. Dapat ipagbawal din sa batas na ang isang convicted o isang gustong maging kandidato may nakabinbing kaso sa piskalya. Dapat pagbawal din yon. Pagbawal din sana na kapag ikaw ay convicted na, hindi ka na pwedeng tumakbo sa kahit anong posisyon. Ang problema nga sa atin dito sa Pilipinas, corrupted na yung sistema. Karamihan, yung mga convicted sa kasong plunder, nakulong, nakabalik pa rin sa Senate, pinalaya. Oh. Kaya itong kasong ito ni Mayor, dapat ano yan eh, magsilbing susi yan eh, para maayos niyo yung election system dito sa Pilipinas. Yan. Kung naiisip niyo yung naiisip ko. Di ba? Ordinaryong mamamayan lang ako pero nag-iisip din tayo. Kasi nasa inyong mga kamay ang kinabukasan ng mga susunod pang henerasyon. Pag kayo nagpa-wendang-wendang dyan sa Kongreso at Senado, walang mangyayari sa Pilipinas. Tayo na nga ang pinakaputot sa buong Asia eh. Ibangon nyo naman ang bansang Pilipinas. Pag yung puro hilig nyo lang atang ihiring niya sila natin yung mga tipong showbiz eh.
Yun lang. Yun lang isang medyo sumablay dun yung plano nila kasi akala nila okay na eh. Nagpatayo ng hub, may nakatakas na kinidnap, nakapag-report. Pero kung walang nakatakas at walang nakapag-report, hindi yun sasalakayin, hindi yun i-raid. Kasi ang permit ay POGO nga. Hindi nila alam sa loob, yun pala ay isang scamming scheme ng sindikato. At papaano rin nakapasok yung mga pugante na sinasabi nilang wanted sa China? Ibig sabihin, napakaluwag ng ating immigration. Walang record sa BI, yung mga taong papasok eh, ito ay ano. Wala ba tayong natatanggap na red notice mula sa <laughs> Interpol na may mga wanted sa China na baka pumasok sa Pilipinas, hulihin nyo? Imagine, pugante. I don't think so. I doubt na pugante yun. Maaaring na isang mataas na tauhan ng China na pwede sabihin pugante yan. Kasi nahuli na, di pugante na siya. Di ba? Ganun lang kasimple. Dapat ganun tayo mag-isip. Yun lang sana ay may tingnan natin kung anong magiging ano, kapalaran ni Mayor Alice. Ayan kasi POGO, alam naman natin kung kanino nagsimula yung POGO na yan, di ba? Gambling yan eh. Ibig sabihin gambling, mix na yan. Hindi na yan yung tipong may halo na yan, may halo ng ano yan, may halo ng sindikato yan pag sinabi mong gambling. Nandiyan na lahat ng hindi tamang gawain. Yun lang at magandang hapon ulit sa inyo lahat. See you in my next video.